Oh, ayan na. <laughs> Ay, naku po. Diyos ko, day. Naku, nagpista. Nagpista sila. Ay, kita mo yan, ano? Naku po. Islan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ah, my goodness. Ah, mayroong isang babae. Ay, naku, mayroong isang babae. Ang ganda, ganda, ang lalaki. Diyos ko. Ay, naku po. Ah, tingnan niyo itong mga nakuha namin ngayon. Ito yung <laughs> pangalawang ano, ah, punta namin dito. Yung nakaraan, apat lang. Pero ito yung isang trap. Naku po. Tingnan natin yung ano, yung isang trap. Ah, bumalik kami ulit dito. Oh, ito ang ganda na. Maliwanag na maliwanag na ang araw. Natunaw na yung mga snow. Springtime.
Amo gyapon no.
Sus. Kasano nga yan? Tatantang agawit na.
Gawid sang rodan.
Ay, naku.
Ko ano tong
Ay, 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 ay. Ayan sila. Oh, sus. Naku po. Naku, ayan. Anuhin ko na. Patayin ko na. Naku.